Bumiyahe nga pala ako muna bago ako nagpunta dito sa opisina. So akyat tayo guys sa opisina namin kasi ito, nag-awol tayo. Ito ang huling araw ko bago ako nagpunta ng Isabela. Uh, saved by the Savior. Ayan oh.
Number one up.
J, D J, oh. Thank you, Matt.
Guys, andito ako ngayon sa Meralco Avenue. So, nandito na ako sa Manila guys. Kaya, biyahe ulit tayo sa Move It guys. So, kwento ko na lang sa inyo kung ano nangyari sa akin. Ginutom ako. Tinapay lang ako kanina umaga. Kain muna tayo guys.
Bumiyahe nga pala ako muna bago ako nagpunta dito sa opisina. So akyat tayo guys sa opisina namin kasi ito, nag-awol tayo nung nakaraan araw.
Pero, sige, sige, sige.
Ayan, nandito ako sa office ngayon. Explanation letter tayo guys. Ayan guys, so kailangan natin mag-explain tungkol doon sa nangyari sa pag-uwi ko nun sa Isabela guys. So nag-awol ako pala. Ayan. At ito ang huling araw ko bago ako nagpunta ng Isabela. Hindi na ako nagtagal at umalis kaagad ako guys. Back to ride na naman tayo guys. Let's go.
Alright guys, naligaw na naman tayo dito sa Intramuros, no? So matagal na ako hindi nakakadaan dito. So may kabayo pa rin dyan sa Kalesa. Oh. May kalesa pa rin dito guys. Sa Pampanga ata parang wala na. San Fernando, Pampanga. So may pick up ulit ako dito. Nakapag-drop off na ako kaso pinasukan ulit ako ng booking. So one way, kaya ikot tayo guys. Kaliwa. So taon na rin nang ako'y umikot dito huli.
So yung pick up ko doon sa pinanggalingan natin, kaso hindi ako pwedeng bumalik. So pwede naman siya dito.
Ayan guys, so nandito na nga ako sa Move It guys, ano. So pinag-iisipan ko pa ngayon kung babalik pa ako sa security or dito na lang tayo for a ride. So far naman nag-e-enjoy ako dito at marami akong nagiging kaibigan.
So bagong kapalit daw yung ano niyan, yung clutch lining. Pero bigla siyang ayaw umikot oh. Kaso hindi naman kami kompleto ng tools. Ewan ko meron si kuya yun. Oh. Ayan, may impact si Idol. Ay, sumandar na, umiikot na. Kaya saved by the Savior. Ayan oh. Ayan, balik na namin guys, ano.
Na kami.
D J, D J, D J, oh.
Ah,
Thank you, Pat.
siya nga pala, dalawang buwan akong walang duty. Buti na lang, nandyan si Move It.
Pagkatapos ko na drop off yung isang pasahero ko guys, pero na naman iba. So masikip dito guys. Maraming sasakyan. So naiikot ko na naman itong N C R, Divisoria. So nandito tayo sa Dangwa. Ayaw nang gumalaw oh. Sasakyan.
Ayan, inabot na ako ng gabi.
Grabe. Hanggang doon sa likod.
So ilan beses na akong dumaan dito guys since nag-move it ako. Camarin. Ayan, nandito na tayo sa hometown, hometown ko. San Jose del Monte guys. Ayan o. So hindi ako kumuha ng booking kasi sundi ko yung anak ko bukas maaga. Maaga yung pasok niya. So natapos ang booking ko is eight. So eight thirty na. Nag-gas na ako. So magmula sa pinanggalingan ko is twenty minutes ang takbo ko guys. Dumating ako doon sa drop off ko is eight oh eight. So ayan. Wala na akong mabiling money pala. Bili ako money. Ayan, nandito tayo sa San Jose del Monte, ano, Tungko, sakto sa may Jollibee. So pauwi na tayo guys. So ganito yung tsura ng ano. So may Andok's din dito. Ito yung ano, parokya. So ganito yung tsura na ito pagkagabi. Parokya ni San Pedro Apostol. So meron na rin bagong baliwag dito. So ito yung Save More. Yan, Red Ribbon, October, Save More. Ito bago lang itong baliwag. So may maraming kainan dito guys. School in. Yan. So ilan na yung Petron dito? Ang dami ng Petron guys dito. Isa. Meron pa doon sa grotto, meron din doon sa may tapat ng S M, meron din dito sa likod niyan. Tapos meron doon sa may ano, San Francisco. So ang dami na ano guys. Petron.
So kahit saan Petron, daming pila. So ayan, hanggang dito lang yung main event natin guys. So let's go. Dito ako nag-open account sa East West. So hindi ko pa nakukuha yung sahod ko sa YouTube ko guys. So yeah, hanggang doon na lang guys. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. See you on my next short video.